Ang Lihim ng Dugong Freecss, at ang Misteryo ng Dark Continent. Sino ba talaga ang pamilyang Freecss? Ano ang ugnayan nila sa Dark Continent? Tuklasin ang tatlong henerasyong nag-ugat sa iisang kapalaran. Isang malinaw at sunod-sunod na pagtalakay tungkol sa pamilyang Freecss, mula kay Gon, kay Jing, hanggang sa misteryosong ama ni Jing, at kung paano nakaugnay ang lahat sa alamat na si Don Freecss, at sa Dark Continent. Kamusta mga ka-hunter? Sa video na ito, nakatutok tayo sa dugong Freecss, lalo na sa pinakamapamahiing pangalan sa kasaysayan ng Hunter x Hunter, ang maalamat na manlalakbay na si Don Freecss. Marami ang nagtatanong, nasaan na siya ngayon? Natapos ba ang kanyang paglalakbay, o patuloy pa rin siyang gumagala sa mga lugar na hindi kayang marating ng karaniwang hunter? May koneksyon ba siya sa mga kilalang pangalan, tulad ni Zig Zoldyck? At ang pinakamainit na usapan, si Don Freecss ba ang ama, o lolo ni Ging Freecss? Ngayon, pag-uusapan natin ito ng buo at malinaw, nang hindi nilalaktawan ang anumang detalye. Ang pangalang Freecss ay may sariling tatak. Kapag narinig mo ang Zoldyck, pumapasok sa isip ang katahimikan, pagpatay, at disiplina. Kapag narinig mo ang Freecss, ang naiisip ay kalayaan, pakikipag-ugnayan sa kalikasan, at paglalakbay na walang takot. Likas sa pamilyang Freecss ang pagsuong sa panganib, kapalit ng layunin. Magsimula tayo sa pinakabata, si Gon Freecss. Si Gon ay batang handang isugal ang sarili para sa desisyong pinaniniwalaan niya. Nang makaharap niya si Gentro, handa niyang ilagay sa panganib ang sariling braso para makabigay ng isang suntok. Sa sariling salita ni Gentro, sino bang matinong tao ang gagawa noon? At totoo nga, si Gon ay kayang isakripisyo ang sarili, ang kanyang nin, at maging ang buhay para sa paghihiganti kay Kite. Hindi niya inisip ang kanyang pangarap na makita ang ama, ang pag-aalala ni Tia Mito, o ang lungkot ni Killua, na laging nasa tabi niya. Ganito kumilos ang isang Freecss, kapag gusto, gagawin kahit ano pa ang kapalit. Susunod, si Ging Freecss. Kung si Gon ang apoy, si Jing naman ang hangin, hindi mahuhulaan at laging nagpapalit ng direksyon. Iniwan niya ang kanyang hunter license, na para bang walang halaga, samantalang para sa karamihan, iyon ay parang buhay na kayamanan. Gumastos siya ng malaking halaga upang makuha ang posisyon na kailangan niya sa ekspedisyon ni Beyond Netero, hindi para sa kapangyarihan, kundi para sa paglalakbay mismo. Sumama pa siya papuntang Dark Continent, hindi dahil kinakailangan siya, kundi dahil gusto niyang makita ang hindi pa nararating ng sinuman. Kaya nga itinuring siya ng Zodiac bilang isang taong kapantay ng kabaliwan ni Beyond Netero.
At ngayon, ang ikatlong Freecss, ang ama ni Jing. Ito ang pinakamalabong bahagi ng kwento. Walang pangalan, walang larawan, walang opisyal na impormasyon. Ang tanging tala ay mula kay Tia Mito, na wala siya sa isang hunter mission, at hindi na bumalik. Mali ang paniniwalang siya si Don Freecss. Si Don ay nabuhay higit 3 siglo na ang nakalipas, hindi siya maaaring maging ama ni Jing. At kung kilala ni Mito si Don, dapat ay alam niya ang tungkol sa Dark Continent, at sa aklat nito, pero wala siyang binanggit. Ang paraan ng pagkakasabi niya ay para bang personal niyang kilala ang ama ni Jing, bilang ordinaryong tao, hindi bilang alamat. Sa makatuwid, isa siyang hunter, marunong ng Nen, at malamang ay naglahong tulad ni Zeg Zoldak, nagpunta sa lugar na hindi na mababalikan. Pagdating sa pangalan, may pattern, Gon, Jing, at ang ama ni Jing, parehong tatlong titik na nagtatapos sa N. Mukhang sinadya ito ni Togashi. Balik tayo kay Don Freecss. Siya ang pinakamapangahas sa lahat. Siya ang unang tumapak sa Dark Continent mag-isa, at nananatili doon ng mahigit 300 taon. Kapag sinabi ni Isaac Netero, na sa Dark Continent, kalikasan ang tunay na hari, ibig sabihin kahit siya ay hindi nakapunta sa mga lugar na narating ni Don. Ngunit si Don ay nakabalik upang maisulat ang kanyang libro, patunay ng matinding lakas ng katawan, nen, at isip. Isa siyang tunay na hunter ng kalikasan, hindi ng labanan. Tatlong ugat ang buo sa dugong Freecss. Gon, ang apoy ng simula. Jing, ang hangin ng pag-usisa. Ama ni Jing, ang anino ng kasagutan. At iisa ang patutunguhan, ang Dark Continent. Doon magtatagpo ang kanilang mga kwento. Doon mabubuo ang henerasyon. Doon malalaman ni Gon ang matagal niyang hinahanap na sagot. Kung gusto mong ituloy natin sa susunod na video kung ano ang posibleng papel ng tatlong henerasyon ng Freecss sa Dark Continent Arc, e-comment mo lang, freecsbloodline. Kung nandito ka pa, tunay kang hunter. Kita tayo sa susunod na paglalakbay.